Alright mga kamaster, panibagong vlog, panibagong content naman tayo ngayong araw na to mga kamaster. At yan, update, second update natin sa ating bahay, no. Alright, so hindi ko na na-vlog yung paglagay ko ng trusses. So nakabubong na ako, pero hindi pa natapos, hanggang sa ano pa lang, kalahati. Alright, so ipapakita ko sa inyo ang mga ginawa ko ngayong araw na to. Alright, let's go. Ayan na. Ayan po ang mga nagawa ko ngayong araw na to mga kamaster. So malapit-lapit na, so kalahati na lang. So bumaba ko mga kamaster dahil masyadong mainit na. Right, hindi na kaya. Pakasakit na ng init kaya bumaba ako. So mamaya na lang pag medyo wala nang init mga kamaster. So ayan, baka bukas ay malagyan ko na ng kwarto. So siguro mamaya ay malagyan ko pa ng trusses dito sa kabila dahil hindi pa po nalagyan ng trusses. Alright. So kunti na lang at maka ano na tayo ng kwarto at malipat na natin ang ating mga gamit dito. O dito hindi pa natin natapos dito sa bandang dulo. Alright, so yan ang kabuuan. Dahil doon mga kamaster, piniktitisan lang namin muna yung ano, yung pinagtulugan namin. So yung bahay namin yung nakaraan. So naigiba ko na yung kalahati. Kaya minamadali ko matapos ito para may matulugan kami maayos. Alright. So abangan nyo na lang mamaya mga kamaster mga ganapan dito sa ating bagong bahay na tinatayo. So alright. Abang-abang na lang mo sa mga kaganapan mamaya-maya. Alright mga kamaster, yan, nandito na tayo sa itaas at pagpatuloy natin ang ating ginagawa. So kailangan natin magbubong ulit para matapos na ang pagbubong, no? Maya-maya ay yung kwarto na ng mga ating titirahin para matapos na. Alright. So, ayan, so si Mrs. lang magbibideo sa atin doon sa ibaba. Pasensya na po ang medyo malayo tayo sa ating video dahil nandito tayo sa itaas. Alright.
Ah. Sarabas tumoy, oh.
Alright mga kamaster, tapos na natin yung side natin, no? Mga kamaster, so dito na naman sa baba, so para makagawa kami ng kwarto mamaya para makatulog kami dito kasi yung bahay dun sa kabila mga kamaster ay kaya dito kailangan matapos ko ito ngayon para dito kami matutulog. Alright, so kulang lang naman siya ng lagyan ng yung tinatawag na yung parang kung ano sa flooring, kumbaga flooring, tapos lagyan ng yung bubong tsaka yung mga gilid-gilid. Alright, so yan, so magiging videographer din natin ngayon ay si Mrs. Alright, so yung dalawang mga ano ko, aliporis. Alright, so let's go.
Akin sa bahay!
Ha?
Akin sa bahay!
Yama-yama siya.
Akin sa bahay! Bebe!
Sila doon basta ang kwarta diha.
Nasi ka master dire. You.
Nahuli. Yung bakit lahat.
Alright mga kamaster, at yan. At tapos po tayo ano, sa ating bahay. So kailangan muna natin pumunta ng lupa para tingnan dahil medyo mas marami-rami na rin ang damo doon. So kukuha din tayo din ng ano, kunting gulay para may pangulam tayo kasama din. So tingnan din namin doon sa lupa. So ito ang ating bahay muna mga kamaster, hindi pa natapos. Malaki-laki pa ang dapat nating tatrabahuin dito. Pero talagang hinay-hinay lang, hindi talaga matatapos-tapos basta-basta ang paggawa ng bahay mga kamaster. Alright, so ito lang muna ang ginawa ko ngayong araw ito mga kamaster, hindi pa matapos-tapos kasi medyo nagkulang tayo ng materyales, kaya hinay-hinay lang muna. So ngayon, kailangan ko munang pumunta sa ating lupa mga kamaster para magkuha na ng gulay at saka matingnan din doon. At para kung may linisan kunti, malilinisan din natin kunti doon. Alright, so yan, abangan nyo mga kaganapan doon sa ating lupa ngayon mga kamaster. Right. Alright mga kamaster, andito na kami sa luti. So kailangan na natin ano, linisan dito mga kamaster kasi medyo maano na yung damo. Alright. Ayan, no. Tagal-tagal din tayo, mga ilang linggo tayo hindi nakabalik. Yung damo mga kamaster medyo malakapal na. So kailangan muna natin yung tinatawag na dapasin gamit ang isang itak.
Yakin. Dugay na gani mo
Alright. So yan mga kamaster, hapon na, kailangan na namin umuwi. Dahil yung mga bata lang naiwan sa bahay. Alright, so nakapunta rin tayo dito. So malinis na dito. So hindi lang masyado makita kasi ano lang, itak lang po yung gamit natin. So yun doon medyo makapal pa pero konti na lang. So babalikan na lang natin siguro bukas. Alright, so meron tayong papaya dito. So para masunog din natin yung ano, sunugin na lang natin dahil wala na tayong ibang pagtapunan. Alright. Ayan, salamat din pala kay Mrs. Siya ang nagiging videographer natin. Alright. So yan, malaki ng ating saging. Pero yung mga okra natin hindi tayo nakapag-harvest. Medyo tumanda. So malinis na ulit. Alright. So ayan, abangan nyo na lang sa ano, bahay o ano sa pagbiyahe. Vlog din namin. Alright. So, abang na lang mga master. Whee! Alright, pauwi na kami mga kamaster. Medyo ano lang yung daan. Alright, ayan.
Balik lang. Alright, papasok na tayo sa ating bahay. Malapit na tayo, mga kamaster. Medyo sira-sira yung ating daanan dito. Kasi kasama ko pa rin si Mrs. Pauwi. Alright. Tingnan na loob. Loob. Alright, mga kamaster, so andito na kami, nakarating din kami sa bahay at andito na kami sa bahay ng aking biyanan. Alright, so ang dilim. Walang tao. So mga kamaster, no, siguro hanggang dito na lang ma-upload nating video. Dahil medyo hapon na, alright. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless all. Bye bye. I love you. Wee!